So what's up? Magandang araw sa inyong lahat, mga kamanok. So once again, this is PJ Vergara of Linyada ng Mamay. So at this moment of time, mga kamanok, ang pag-uusapan natin is tungkol sa body conformation ng ating mga alaga. Okay? Sa build po. Okay? Yung build po ng katawan ng ating mga manok. Yung healthiness po nila. So meron kasing nagtatanong dito sa ating channel kung ano daw po yung magandang okay, katawan or hipo ng isang manok. Okay, so paano po ba natin masasabi na healthy at maganda po yung katawan ng ating mga alaga pagdating sa invitations? Okay, alam niyo naman siguro kung ano yung sinasabi kong invitations. Ano? So yung iba, ang gusto nila yung malabuko. Okay, parang buko po yung katawan ng kanilang mga alaga. So yung iba naman, ang gusto naman medyo payat. Okay, ang gusto naman ng iba, yung tama lang. So ngayon, sa video ito nga, mga kamanok, i-share ko po sa inyo kung ano yung standard ko or kung ano yung paraan ko, kung ano ba talaga yung magandang katawan at healthy ng ating mga alaga. Okay? So mga kamamay, mga kamanok, isa lang palagi ang hinihiling ko. If ever na may natututunan po kayo dito sa ating channel, sa aking mga sinishare, sa aking mga ginagawang video, isa lang ang hinihiling ko, mga kamanok. Huwag niyo sanang kalimutan na pindutin yung subscribe button, notification bell, and syempre, i-like mo na rin ang video ito at malaki po ang maitutulong niyan sa ating channel para mas marami pa tayong magawa at maibahagi sa inyo na ganitong klase ng kaalaman. So kung napindot niyo na po yan, mga kamamay, maraming maraming salamat po at simulan na po natin ang ating topic ngayong umagang ito. So, bago ko po ibahagi yung aking kaalaman, gusto ko munang ipakita sa inyo ang isa sa aking alaga na na-breed last season. Okay? So, ito po ay sa mga lagi pong nakasubaybay dito sa aking channel, alam niyo na po siguro kung anong linyada itong aking ipapakita sa inyo. Okay? So, medyo high strung pa, pero ano naman po siya, healthy. Ayan. So, makikita nyo po, yung pong isa sa ating na-breed. Okay? So, ito po ay 6 months old na SBR. At kita nyo po, yung development, healthy healthy po siya. Okay? So, mapula po yung kanyang mukha, yung kanyang comb, yung kanyang wattle, maganda. So, sign of healthiness. Yung kanyang balahibo, so makinis at makintab. So, also sign of the happiness. And yung kanyang buntot po, ganun din. And yung kanyang mga binti, mga kamanok. So, healthy healthy po, hindi po dry. At hindi naman po sobrang lalaki. Ayan. So, yan po ano. So, ito po yung ating SBR. Ito po yung ating brown red. Ayan. So, maganda po ang katawan nito. Ayan. So, bata pa lang pero maganda na po yung kanyang katawan. So, ayan. Pinakita ko lang po ito para kahit papaano mayroon po tayong dessert dito sa ating video. Alright?
So, ayan. Kung ikaw ay may ganito din, comment mo naman. Right? So, so much for this. Pag-usapan na natin yung ating topic ngayon. So, ano nga ba yung magandang katawan na healthy ng ating mga alaga kung tayo ay maggagayak sa ating mga alaga? So, para sa akin mga kamanok, ang akin po dyang batayan or standard, yung pong mga, ang build po ng kanilang katawan is parang mga barko. Kaya alam niyo naman po siguro yung barko, yung ilalim po niyan medyo tapered, nakaganyan yung ilalim. So ayoko po kasi nung parang mga buko na bilog na bilog. Yung iba tuwang-tuwa eh. Tapos pag nakahipo sila or nakahawak sila ng mga manok na parang barko yung body shape, sasabihin nila payat. Sasabihin nila hindi ganun kaganda yung katawan. So para sa akin mga kamanok, mas gusto ko po yung ganon. Yung sabi nga nila, mapitso. Okay, mapitso. So para sa akin, mas healthy po yung manok na ganon. Bakit po mga kamanok? Kasi po yung mga manok na ganon na mapitso o parang hugis or korte ng barko yung kanilang pitso, medyo mahaba pababa. Para sa akin, mas marami pong activities yung kanilang po pwedeng magawa once na ganun po yung kanilang body type. Okay? So body type po ng manok yon. Mas marami pong activities yung kanyang magagawa. So for example, ano, ito po yung paa ng ating mga alaga, dalawa. Okay? So kung ito pong ilalim na to is bilog na bilog. Okay? Imagine niyo po, ano, bilog na bilog. So wala po siyang masyadong activities na magagawa. Yung motion po niya o yung direction po ng kanyang mga paa, kung siya man is mag-exercise, dito lang. Okay, hindi po siya papasok na ganyan. Possible pwedeng lumabas. Pero yung papasok na ganyan, hindi po niya magagawa. So limited lang po, dito lang po or dito lamang po. Okay? So bakit po? Bakit po dito lang? Sabihin ng iba, bakit eh hindi po pwede naman siya umibo pa ganyan? Kasi po, sumasangga po yung muscle, yung breast muscle ng manok pag siya ay gumagawa ng activity niya o kung ano pa man kanyang gagawing activities. Hindi po niya maipapasok ang kanyang paang ganyan para gawin ang kanyang activity kasi po may muscle po na tumutukod dito sa kanyang hita at saka doon sa kanyang muscle dito sa breast muscle. Okay? So yun po. Okay? And tingnan niyo naman po yung mga hugis barko yung kanilang katawan. So malaya po, ano, malaya po, meron pong space dito sa pagitan. So medyo tapered po. Malaya po niyang nagagawa yung mga activities kung saan pa man niya gustong ipunta yung kanyang legs. Okay? So may space dito, may space dito, may space dito, may space dito.
So, yun po mga kamanok. Kaya po napakahalaga pagdating sa katawan ng ating mga alaga, yung healthiness nila, kung paano nyo po isi-select o pipiliin yung body type nila. So, para sa akin, huwag nyo masyadong patabain ang inyong mga alaga, especially yung kanilang mga breast muscle, kasi nga po, limited lamang po yung magiging direction ng kanilang leg activities. Okay? So, sana kahit papaano makatulong yung simpleng tips na to. Okay? Yung iba kasi, eh, okay, ayaw nila ng gano'n eh. Yung medyo tapered yung katawan o yung healthiness ng manok sapagkat payat daw po. Okay? Pero para sa akin, yun po ang napakagandang body type ng ating mga alaga para masabing sila ay healthy. Okay? So, yun lang. Napakasimple lang naman eh. At saka pala yung ano, yung position ng katawan ng manok natin. Mahalaga rin po, ano. So, for example, yung ito manok natin ito, ano. For example, ang katawan po niya is parang plancha. Yung nakaganyan, naka-level lang na ganyan. So, para sa akin, ayaw ko rin po ng ganyan. Kasi po, pagka ganyan ang itsura ng kanyang katawan, parang plancha, hindi po masyadong nakatingala na ganyan. So, para sa akin, mabagal po. Mabagal po yung motion ng ating mga alaga kung ano pa man yung kanyang activities na gagawin. Medyo madidelay po siya kung siya man is tatalon, kung siya man is lilipad. Madidelay po kasi po nakaganyan lang siya eh. Yung body conformation ng manok nakaganyan compared po doon sa nakaganyan. Pag po nakaganyan, mabilis po yung range of motion, kung ano man po yung kanyang magagawang activities, mabilis po niyang magagawa. So, para po sa akin, mas maganda po yung shape ng katawan ng manok kung siya po is medyo nakatingala na ganyan. Okay? So, tingnan nyo rin po yan mga kamanok. Makikita nyo naman po yan sa inyong mga alaga habang sila is nasa TP or habang sila is nasa cording area at nagre-relax. Okay? So, maging mapagmasid lang kayo, maging ano lang kayo, maging observant kayo sa inyong mga alaga at marami kayong makukuhang mga tips, makukuhang knowledge pagdating sa inyong mga manok. Okay? Yan po is based on experience, kaya po pwede rin po kayong mag-share kung ano man po yung kaalaman ninyo na talagang naging effective pagdating sa inyong mga alaga at naging malusog sila at naging maayos sila. Okay? So mga kamanok, for more video and advice tungkol sa ganitong klase ng pagmamanok, sa ganitong klaseng usapan, so pwede pong mag-subscribe kayo. Yan po ang hinihiling ko by clicking the subscribe button, notification bell, and syempre, i-like nyo na rin po ang video ito para sa mas marami pang chicken talk na ating pag-uusapan. So mga kamanok, pasensya na po kayo at Nabawasan yung mga videos natin dito sa ating channel sapagkat nag-alis po ako ng ilang mga video na feeling ko ay hindi maayos. Okay, so kaya po andito ulit ako upang ibalik o upang gawan ulit ng panibagong topics yung mga nawalang video na naalis. Okay, so hinihiling ko po sa inyo kung may mga requested topics kayo na gustong pag-usapan na tungkol sa pagmamanok, wala naman pong masama, so mag-comment lang po kayo dyan at pag nabasa ko po yon, gagawa ko po ng video regarding dun sa gusto nyo pong pag-usapan natin tungkol sa kung anumang topic na merong kaugnayan sa pagmamanok. Okay? So, paano mga kamanok? Maraming maraming salamat po sa lahat ng nanonood pa rin, nagsusubscribe at patuloy na nagko-comment. So, ang comment nyo po mga kamanok ay malaking tulong dito sa ating video. So, mag-comment lang po kayo kahit ano, basta related dito sa ating usapan at kayo po ay aking mararecognize. So, shoutout ko po kayo next video. So, paano mga kamanok? See you for our next vlog. Paalam.